Right, so mga guys, nandito tayo. So ipapakita mga presyohan dito. So medyo busy pa yung mga tao rito, mga mga tungkol naman doon sa mga sasakyan mga guys. So naghanap ko yung mga natin, mamaya tanungin, balikan natin mga presyohan nito. So ipapakita natin mga guys ganito. So ito mga motor no. Ito ba ginagamit? Pakita lang natin mga tools na ito, ang mga gamit, mga makina, mga motor. So mayroon naman sila rito mga iba-iba sila mga gamit yung mga sa mga pangbangka, sa mga ating mga gamit sa mga barina. Okay lang. Itong pump daw, kaya mo daw tatakbuhin doon ng mga fourth floor mula sa baba? So, rekta ng Maynilad.
Ah, kapag pag rekta Maynila dyan naman sir, ang pinaka kailangan gamitin mo hanggang fourth floor is ito naman po siya.
Ayan siya.
Oh.
Sa baba siya nakapwesto.
Opo. Bali pag ito naman pag pang-pressurize po hanggang fourth floor, kayang-kaya niya na po.
So, pwede naman ipwesto natin sa fourth floor. Makahigop ang galing sa baba ang galing sa Maynilad.
Ah, hindi po, pinaka mas maganda po, nasa baba talaga siya.
Maba talaga siya.
Kasi pangat po hindi
Pangat siya. Oh, ayan.
Yung ganyan naman, magkano ba, Michelle?
Ah, pag ang set po namin, 9,500 naman sir.
Magkano?
9,500.
9,000. So, itong maliit po, boss, magkano pong mga presyo niyan?
Pag ganito naman namin na maliit na 1 half horsepower naman po siya, umaabot naman po siya ng 7,500.
Ah, 7,000 kasama. Automatic na siya. So, mga guys, ito mga ano natin sa hardware natin.
Ayan, ayan. Ay, ay, oh, mamaya na, oh. 55, ilagay mo muna yung...
Right, so mga guys, nandito tayo. So ipapakita lang natin sa mga mga gamit dito, mga water pump, no? So ikutin muna natin so mga tungkol naman doon sa mga sasakyan mga guys. So naghanap ko yung mga kung mayroon ka mga talyer o mga sasakyan na mga ito sh- shock ang tawag no? Mga tayo no? Crocodile mga shock dito, iikutin na natin. Mamaya tanungin, balikan natin mga presyo nito. So ipapakita natin mga ganito. So ito mga motor no. Ito ba ginagamit sa mga ano? Ah, tawag bangka no, yan ipapakita lang natin mga tools na ito, ah, mga gamit, mga makina, mga motor. So mayroon naman sila rito mga iba-iba sila mga gamit yung mga sa mga pangbangka, sa mga palayan, pwede rito. Ah, ano dito. So naghanap naman kayo mga iba't ibang tools dito mga guys. So marami rin sila rito na pwede niyo pagpipilian at pwede niyo hinanap yung mga tools ito. So mayroon naman sila rito mga siklam. For example, mga spatula, mga siklam. So mga siklam dito mga guys. So may mga price na yan. So ipapatang natin kung magkano mga presyohan ito siklam. Yan, mga ganitong siklam. So mamahal pa lang babalik ka tayo. Yung mga level hose. Yung mga level bar. So mayroon sila rito. Yan. Mga equipment, mga tong. Alright. Ay si boss. Oh. Ayan, dito sa mga gamit sa mga barina. Yan, sa barina. Sa mga gunting, mga talim sila mayroon sila rito. Yung mga talim yan, mga ganun. Ipapakita lang natin so hindi natin muna may tanong mga ano. So mayroon sila mga gamit sa mga so Meron sa mga dito ikutin naman na ikutin natin. So, iwiwib lang natin muna natin sa video natin mga guys. So, so marami kayong pagpipilian dito sa mga bawat mga items nila dito, mga solid dito. So, yan. So, balikan natin mamaya. So, may tanong natin mayroon na pag sinamahan tayo ng mga crew dito mga guys. So, iba't ibang mga brand dito mga guys, hindi lang mga Stanley DeWalt, mayroon sila rito. Yan. So, balikan tayo doon.
Yes sir, meron tayo dito ng ano, ah, water pump, is ano na po siya, complete set, kasama po yung pinakatangke. Kapag ito naman po namin, umabot naman po ng 9,500. Meron din naman tayo mga grass cutter dito, sir. Ayan. Meron kami ganitong klase, tapos yung isa po is ito, na hindi pa po assemble. I-assemble pa lang po. Pag ganito original na Honda, sir, umaabot naman po siya ng 16,000. Kapag ganito naman po namin na made in Taiwan, ah, 4,500 naman po siya is
Ang grass cutter yan, no?
Yes, sir.
Ayan, grass cutter mga guys.
Ah, eto mas maganda kasi pag two-stroke kumpara kay four-stroke, mas malakas kasi ang engine nito kasi umabot po siya ng 69cc compared po kay four-stroke na 49cc.
Okay.
Pagdating sa pyempo.
Tapos sir, ilang ano naman ito? Parang horsepower o ano bang tawag dyan?
Ah, grass cutter po sir, bali yung pinaka-engine niya 2 HP lang po.
Ato, ano lang siya. Okay, tapos sige sir.
So, mayroon pa, mayroon pa may tanong to tungkol daw may nagtatanong to.
Yes.
Itong pump daw, kaya ba daw tatakbuhin doon ng mga fourth floor mula sa baba? So, rekta ng Maynilad.
Ah, kapag pag rekta Maynila dyan naman sir, ang pinaka kailangan gamitin mo hanggang fourth floor is ito naman po siya.
Ayan siya.
Oh.
Sa baba siya nakapwesto.
Opo. Bali pag ito naman pag pang-pressurize po hanggang fourth floor, kayang-kaya niya na po.
So, pwede naman ipwesto natin sa fourth floor. Makahigop ang galing sa baba ang galing sa Maynilad.
Ah, hindi po, pinaka mas maganda po, nasa baba talaga siya.
Maba talaga siya.
Kasi pangat po yung biya.
Pangat siya. Oh, ayan.
Yung ganyan naman, magkano ba, sir?
Ah, pag ganito set po namin, 9,500 naman sir.
Magkano?
9,500.
9,000. So, itong maliit po, boss, magkano pong mga presyo niyan?
Pag ganito naman namin na maliit na 1 half horsepower naman po siya, umaabot naman po siya ng 7,500.
Ah, 7,000 kasama. Automatic na siya. Saksak na lang diretso kaagad, no?
Yes sir, uh, kinaganda sa kanya, complete set na po siya, automatic na po yan. If ever ma, ah, na ano, mapuno siya, automatic siya namamatay para magkaroon siya ng control dito po sa pag di kagad masunog.
Mapuno. Huminto. Okay. Okay. Alright. Yun. Oh, tapos, ano pa pwede pa nga
Okay.
Next tayo mga makina, mga engine na tinatawag natin. Meron tayong mga diesel engine na single cylinder na po siya na tinatawag. Pag ganito naman namin is 12 horsepower Hinoki at engine type. Ah, diesel type na po siya sir ah. Pinaganda, ah, umabot naman po siya ng 16,000.
16,000.
Bale, ito is agricultural standard po siya. So, ginagamit po siya sa mga kubota, mga tractor, ayun po yung ginagamit. So, meron din tayong mga engine pump, yan, mga pump
So, yun na yun. Yun ang laman yan sa loob.
Ay, hindi po sir, iba naman po ito.
Ay, iba rin yun. Okay.
Ito naman po yung mga engine pump natin na ginagamit naman po sa patubigan natin sa ah bukid.
Oo.
Okay.
Tapos ito naman nasa taas, ano ito?
Ito is grass cutter din to sir.
Iba-ibang klaseng grass cutter ito,
Grass cutter din yan.
Naka-bend lang yung ano.
ano?
Bend type naman po siya.
Oo.
Ah, yung talagang Oo, tapos
Mas maganda siya kasi backpack type po siya.
Okay.
mababaloktot, maano ko siya.
Ayun.
Kasi mas madali ang control naman dito kasi nakabagpak siya, hindi siya nasa tagiliran.
Okay.
Eh,
Nasa likod siya.
Magkano naman yung ganyan?
kagaya po nito na ganito.
Oo.
Kapag ganito naman namin, umabot naman po siya ng 16,000.
16,000.
Lahat talaga ito, mga legit talaga ito, ano?
Okay, okay.
Yes, sir.
Tapos meron pa kayo nito, ay mga jack, ano?
So, sa ano?
Ah, mga meron tayong mga floor jack. Yan, sir. Pang ah, pag nag-ayos tayo ng mga sasakyan, magpapaano ng mga makina o kaya gulong. Ito, meron tayo iba't ibang klase. Meron kami mga 2 tonner hanggang 3 tons to 5 tonner.
Ayun. Yung tinatawag niyan, ka- caterpillar ba yun? Anong tawag doon?
Ano tawag niyan?
Ah, low profile naman po na floor
Low pro.
Ah, yun.
jack.
Tapos ito, meron kayo naman dito. Itong ano nito.
Ah, scissor jack naman, sir. Ito, jack stand. Meron din tayo ng itong ganito.
Eh, may mga nagagawa ng ano nito, ano, pang ilalim ng sasakyan.
Yes, sir. Mga support po sila. Meron din kami ng ganitong klase, yung 10 tonner.
Hindi, ito, magkano naman yung isa nito?
Alin po dyan, sir?
Ito, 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 yung ganyan.
Ah, pag ganito namin scissor jack, umaabot naman po siya ng 2.5.
Tapos yung pinapatungan naman, yung crocodile jack, ano, crocodile jack ba ang tawag dito?
Top 5 lang isa.
Ayun, yung nasa baba.
Yes, sir.
Ayun, pang heavy duty.
Ito, pag ito naman pang heavy duty natin na 10 tonner, umabot naman po siya ng 28,000, sir.
Oo, talaga naman, mabubuhat pati bahay nyo kung
20,000.
Ito sana eh.
sakasakali yan talaga. O, ayun. Tapos dito tayo, pamadalian lang tayo.
Sa, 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 sa makina naman, sa motor.
Ayun, sa makina.
Ito, meron tayong mga engine, meron tayong dala, ah, tatlong klase, sir. Meron tayong 7.5, 9 horsepower na standard, tsaka paring type na tinatawag.
Okay.
So, kung tayo start, sir. Dito sa 7.5 natin na standard, ah, kinagandahan sa kanya, gasoline po siya. Eco-friendly na rin po yan. Medyo may kaingayan.
Oh.
Pero kadalasan ito yung ginagamit po natin gina- ah, pag nag tayo ng mga tractors, yan. Ito po yung ginagamit natin. Pag gusto naman po nila ng gasoline.
Umpisa dyan, magkano presyo yan?
Pag ganito naman po namin is 6,000 po.
6,000.
6,000 tapos doon sa malaki.
Dito naman po, ah, umabot naman po siya sir ng 12,000. Pag ito naman po namin is 13,000. Marin.
Ano naman po yung warranty yan kung sakasakali nadala na sa probinsya o ano?
Ah, service warranty naman yan sir. Pagdating naman po sa province natin sir, ah, available naman po lahat ng parts niya.
Ayun, ano maganda ron.
Ah, available.
Doon na mismo mayroon din doon.
Oh, kasi ang nangyayari kasi sir, pag malayo na medyo naano na sa warranty, hindi na nadadala. Lahat naman po ng parts na kailangan niya, ah, available naman po siya
Sa bagay,
Ayan.
nationwide.
bago naman dalhin sa probinsya, tinitesting naman po, ano?
Oh yes sir. Pero tested naman po siya dito bago natin na yan.
Okay.
O, sige sir.
Okay, sir. Tara tayo.
Tuloy-tuloy tayo rito. Dito tayo sa kanan nito.
Sana.
Ano ba yung
5.5, at uh, po, two, uh, 1 horsepower tsaka 2 horsepower.
Ang lalaki, no? Um,
ano, sa mga vulcanizing shop?
Yes sir, ito yung ginagamit na panghangin natin sa mga gulong. Ayan, air dusting, sandblasting, ito po yung ginagamit sir.
ay, ito na yun. Oh, malalaki na, oh. Hmm.
Yan, yung kagaya yan, yung hinahawakan mo.
Apo.
Magkano naman ganyan?
Pag ganito namin 5.5 po, umaabot naman po siya ng 35,000 sir.
Iyon,
Yun talaga, pang
Oh,
35,000.
heavy duty.
160 liters na po siya to ah 160 liters, 150 PSI naman po.
Hmm, Okay.
Pag sumabog yan, ano?
So, bali high pressure na po siya, kaya niya po kargahin kahit yung gulong ng mga truck na malalaki.
Oh, ayun.
Pangmalakasan na, mga boss.
Yan pala mga panlakasan na talaga, no?
Ito kagaya nito, yung pinakamaliit naman.
Ayan, pinakamalit natin, meron tayong ganyan. 2 horsepower naman po yan, sir. Vespa naman po yung tatak niya. Ah, Ah, pag ganyan 2 HP namin, ah, Vespa, 100 PSI naman po siya. And then 88 liters naman po. Kapag ganyan naman namin is 16,500. Ah, ano po, 18,500 po yun.
16,000. Okay.
Sige, doon tayo, sir, para alam ko, ha.
Doon sa mga about ng mga tools.
Ito, meron tayong ano ba ito?
Ah, meron tayong ano sir, ito, ah, ito meron tayong kami tinatawag dito na pulverizer.
Gilingan ng ano yan?
Wet and dry na po siya, bali 2 in 1.
Okay.
Ah, pwede po siya sa tuyo tsaka sa basa.
Okay. Ah,
Ah.
Oh, ayun ang kagandahan, ano?
pag kaya pang ginigiling yung ganun.
Yes po sir.
Oh, ayan sa mga ganun.
Ano yan, sa palay?
Pag ganito na, ah, sa big, ano na po siya sir, kunyari yung mga bigas natin, gigilingin natin. Ayan.
Ah,
Ayan, pwede na rin dyan.
So, pan-dry pwede po siya,
ah, magkano
Oh, yun.
pambasa pwede siya, pang-peanut, pwede rin po pang-kape.
naman yung ganyan? Yung ganyan, magkano po yung ganyan?
Pag ganito po namin is 16.5 sir.
10.5.
Anong tawag po dyan?
Ah, ito sir, ah, pulverizer na tawag po.
Pulverize.
Pulverizer. Alright.
Tapos ito naman, ano naman ito?
Ito is shredder machine naman po sir, yung mga sanga-sanga natin na malalaki.
Aba,
Kasi di ba nat, di ba yung mga sanga-sanga natin na malalaki ginagawa na lang po natin is inaano na lang natin, binibil ah,
Ay, yun ang mga ano na no. Ila landscape, landscape no. Pang
ah, ano ang tat?
ah, parang binibilad na lang hanggang sa mabulok siya.
oh.
Ito naman kasi is pulverizer, ah, shredder natin sir, pipinuhin niya ngayon yung bawat sanga, tapos pwede natin gawin pataba.
Ayun. Talagang ano na talaga, mga high-tech na talagang ano ano tayo.
Ang galing, ano, high-tech na. Sige sir, doon tayo, usog tayo para alam nyo ha, may gagawin ito, pinagbigyan lang tayo rito.
Talagang high-tech na talaga mga ano natin. Oh, siyempre, para mabilis. Ano lang.
Ito naman, ano naman po ito?
Ah, ito naman yan sir, ah, pag ito naman natin is plate compactor naman po sir. Ito yung ginagamit sa mga construction site pagdating sa pagpapatag po ng lupa.
Oh, pang siksik, no?
Pansiksik po sir.
Okay.
Ayan po.
Yan naman ay,
Ito, ito po yung pansiksik natin, ito yung pampatag.
aba, iba pala yung pampata.
Ah, pampat. Ah, oh, parang loader siya.
Parang piso na ano siya, no?
Ganun. Piso, no? Ganun.
Oo.
Ah, yun.
Mano-mano po.
Yung, oh, ayun.
Ayaw naman, ano?
Ah, plate
Compact yan.
Naku, yung vibration nito, pag maano ka nito,
compactor na.
Oh, yun.
hindi mo kaya yan, ano?
Yes sir.
Yan, yung kagaya yun, magkano naman yun?
So, magkano ang presyo?
Pag ganyan namin plate compactor, maabot po siya ng 55,000 sir.
Yan, yung may mga company, ano kayo ha?
55,000.
Ayun ha, yung mga, mga gusto nito.
Oh, yan. Sa mga, mga, ano, ito.
Tapos ito naman,
Pag ganito naman namin is 42,000 naman po.
42,000. Mga construction, mga ano, mga kontratista, no? Mga kontrat, kontratista.
oo, yan na yan. O dito naman tayo sa mga low budget naman, sa mga parts naman, lalong-lalo na sa mga flies, ano.
Sa mga ano.
Price yan sir. Meron kami.
Ito lahat ito, legit ito, ano?
Yes sir, legit yan sir. Meron tayo dito mga iron range yan. Ta- ah, dalawang klase po siya. Meron, ah, bali tatlong klase po yan sir. Ah, meron tayong long arm na ballpoint tapos ah, star naman po siya na tinatawag.
Oh, okay lang.
Yun naman, magkano yan?
Pag ganito namin mga long arm sir is 550 pesos.
Kasi pag mga local, ta- talagang pag inano ito, nabibilog to, ano?
Nabubu nabubungi, nabibilog.
Yes sir, ito SPS type naman po siya tsaka metal talaga siya.
Okay.
Tapos mayroon pa sila talaga rito.
Sa mga asero, asero.
May handle type, ito naman po yung ginagamit pag masyadong matigas na po yung pinaka-allen. Or ginagamit po siya pag may kalawang na po yung allen o masyadong So, ganito naman namin is umabot naman po is 800 pesos.
Oh, yan, magkano yung ganyan?
Ayun.
Ang dami. Tapos may mga cute pa kayo, cutter, kagaya nito.
Ito sir, mga flyer.
Ito naman, kagaya nito.
Pag ganito naman namin sir is 280 pesos lang po siya.
Oh, mura na. Oh. Oo, dami ito.
So, maliit lang, ganun kaliit niyan, 200.
Oo.
Legit pa. Ayun.
Tapos meron kami ganito, mga precision type na ginagamit sa mga electronics.
Oo, mga legit.
Okay.
Kapag ganito namin isang set, umabot lang siya ng 450 pesos lang po.
Ay, mas mura.
Kasi pag per piece naman po siya, mas mapapamahal kayo. Kasi ang isang peraso lang po nito, umabot po ng 200 pesos.
Pamahal, mapahal per piraso.
Aba, Oo, tapos yun, apat pa, no?
Mm. Ayun.
Four times one,
Apat na Okay.
Apat na po siya.
nakaka-tipid.
Yan, meron tayong mga multi-function. Yan, plier. So, 7 pieces type po siya.
Oh, yun.
11 in 1 na, ano?
Opo, 11 pieces na po yan. So, may pinakalagayan na rin po. Ah, pag ito yung ginagamit natin pag nagka-camping.
Oo.
Oo.
Yan po. Pag ganyan naman po namin, umabot po ng 700. So, kompleto naman po siya, sir. Ah, may rin siya dyan kutsilyo, screwdriver, pambukas ng mga, ah, abla, ayan, pambukas ng lata.
Oo.
Yan, meron din po siya dyan mga lagari.
So mga limang pira, ah, pitong piraso?
11,
Ah, 11, 11
Ah, 11.
11, 11 in
Pero
pieces.
1.
ang dami na, no? Sige, sige, sige.
Oo.
Tuloy, tuloy, tuloy.
Yan, pag may motorcycle, ano ka eh.
Ito mga ah, circle clip pliers naman po ang tawag dito.
Okay.
Ito naman po patanggal natin sa mga lockings natin pagdating sa mga bearings na naka-inner o
Oo, yun, yun, ito.
Ah.
outer na tinatawag.
Oo, ito na, yan, yan, yan po yan.
Kapag ganyan naman po namin, umabot naman po siya ng 780 pesos naman po siya.
Ayun.
4 pieces na rin po yan kasi pag 4 piece naman po niya, umaabot naman po siya ng 350 pesos bawat isa.
Ayun, ang maganda rin. Alright, so, aba, di ba?
Yan.
Ba?
Tapos, sige sir, kung ano pa yung ano mo dyan.
Ah.
Ayan sir, meron tayong mga drill bit dito. Yung mga heavy duty na ayan, riveter.
Yan, drill bit.
Octagonal type na po siya, so orbital po itong pinaka-head niya. Kapag
Ah.
Magkano naman yun?
pag ganito naman namin, umabot po siya ng 1,200. So orbital naman po siya sir, kahit example mo.
Oh, oh, di ba? Ano,
Ay, ang galing,
May ikot siya.
ano siya?
ano?
Oo nga, no?
360 siya naiikot.
Naiikot-ikot siya.
Kahit anong angle, pwede.
Kung sa anong sang parte, kung anong sulok,
Maliban
Pwede siya
ano.
dyan, meron din pang rivet, yung airgun, anong tawag doon? Brand?
Ah, air riveter naman po.
Oo, meron din kayo yan.
Elevator.
Meron naman sir, kaso pag gano'n naman namin air riveter, umaabot naman po siya ng 3,500.
Ayun ka.
Yung original na original talaga yun.
Ayun.
Ano?
Yes sir.
Ayun.
Kasi yung iba, mostly, imitation siguro, ayaw ko na lang sabihin yung presyo para ba?
Apo.
Tapos doon naman, mag ilan pieces naman yung ano ro, sa riveter na yun, yung parang may pulbura.
Ayan mga
Ang preno.
Ah, yung pinakabala niya po. Bale, 4 pieces po yung pinakabala niya.
Oo.
Depende po yun sa mga size, sir. Merong 116, 180, yan, 38, 532 na tinatawag.
Oh. Okay.
Depende kasi sa mga size, sir.
So may mga ano doon.
Tapos ito naman, ito naman yung mga kailangan na ano, mga socket ring.
Yan, yan.
So,
Ah, ito sir, meron tayong mga ratchet sir.
Socket wrench.
Ito yung mga
Parang
Ayan, yan, yan.
socket natin.
set.
Yan, isang set.
Ito mga run set na to.
Yan, kompleto naman po siya.
yan, yung mga mga mga
Meron tayong mga, ayan, combination range, socket range, ayan sir. Pag ito na,
So package, so magkano yung package ng lahat niya?
ay pag ito sir, kasi depende sir. Kapag ganito namin ah, hanggang 30 32 naman po siya, umaabot naman po siya ng 3,500.
yan, legit talaga.
Ayun, so isang set na yun.
Isang set na po siya sir, mula 10 to 32 naman po yan.
Oh, set. Oh, sir.
Tapos hihiramin lang ng kapitbahay mo, kumpare mo, tapos makakalimutan.
Tapos nawala.
Hindi na wala, nakalimutan.
Nawala ng Oh, hello.
Nakalimutan.
Oo.
Yan ang ano doon.
Ang sasabihin, ibinigay ko na sa anak mo.
Ayan. So, ayan, maganda na na may sarili tayo mga gamit.
O, sige, lipat naman tayo rito, sir, para mabilisan
So, yan.
Ito sir, meron tayong mga ganito.
tayo. Yan.
Ayan. Meron tayo dito sir, mga shop press. Ito yung ginagamit natin pag nag-aano tayo ng mga bearings, pulley, ito. Pagdating kasi sa mga mechanical, para mas safety po yung mga gamit natin at hindi napipirsa po yung pinakamakina pag nagkakabit tayo ng mga bearings.
Mm. Okay, tapos. Alright.
So pag ganito naman namin, umabot po siya pag 12 tonner namin, ah, umabot po siya ng 18,000.
18,000.
Yes, sir.
Ah.
Meron din kami dito yung mga pambuhat ng makina. Yan.
Ang tawag niya, ano, crane.
Ah, engine
Ano ba tawag?
Sir, ano?
crane naman po ang tawag dito, sir.
Ayun.
Ah, meron tayong one tonner and then two tonner po, yung kulay dilaw.
Okay.
Yung two tunnels, magkano naman yun?
Pag two tonner po namin, umaabot po siya ng 28,000. Pag ito naman po namin, umaabot ng 22,000.
So mga mga talyer-talyer, no? So
Talaga
Yes, sir.
mga talyer.
oo.
Meron din kami dito kung kailangan nyo mga heavy equipment, ma'am, magpapalit yan ng gulong. Meron kami ito, tire changer na tinatawag naman natin.
Ayun.
24 inches na po siya, pangmalakihan na.
Ah, yung magpapalit ng gulong, no?
Yes, sir. Parang pang mabilis siya.
Ito na, ito na. Oh.
Vulcanizing, sa mga vulcanizing din, no?
Iikot lang. Oo.
So magkano mga presyo niyan, boss?
Pag ganito namin, sir, umaabot po siya ng 65,000.
Ayun, at least alam na tayo sa mga nag-ano dyan.
Ang tagal mabawi, ano? Tagal tayo. Oo, sige, oh, doon, doon tayo, sige.
Nagbo-vulcanizing dyan. So doon tayo. So at least natin nakakuha tayo ng idea sa mga
Kaya sa mga...
Ayan, sir. Kung gusto niyo mga banso, pag mga mag-uukit naman po kayo ng kahoy, meron tayo dito tinatawag na
nagbo-vulcanize.
Okay.
banso, sir.
Ayun.
Oo nga, ito yung ano.
Ito yung mga talim niya, sir. Ayan, banso naman po tawag dito. Ito yung ginagamit natin pag mag-uukit na tayo ng kahoy.
Nag-uukit.
Oo.
Nag-uukit ng ganun.
Yes, sir.
Hindi, ay magputol o mag-ano dyan eh.
Putol ka or kunyari, yung mga puputulin mo po is may kurbada. Ito po yung mas madalas ang ginagamit.
Ah, okay. Ayun. So pwede pwede.
Yan, magkano naman yung ganyan, sir.
Pag ganito naman namin, is umabot po ng 40,000 naman.
Eh, kung meron naman sila ng ganito na ng unit, yung talim naman, magkano rito sa inyo?
40,000.
Ah, depende po yun sa size, sir. Tsaka sa haba.
Ah, may sizes din. Kagaya yan, regular yan.
Regular to. Pag ganitong regular natin, no, ha?
Ilang inches naman yan? Ilang inches ito?
Bale, ito sir is ah 60 inches yan.
Tapos nakakahalaga naman ng magkano yan.
Pinaka-blade lang po niya. Umabot naman po ng 5,500.
Tapos yung tatak naman niya po, anong tatak nito? Yung blade niya.
Eagle.
8.
Ah, yan yung ano, ano.
Eagle, ah, branded na.
Branded na po.
Ayun, mga branded.
Branded.
So, yun tayo. Doon tayo sa mga ano, mga power tools man.
Ayan, sir, meron tayo dito mga power tools. Ayan, sir, kompleto tayo, iba't ibang klase.
Yung mahilig yung mga lalaking ano eh.
Ito na, ito na yung mga
Mahihilig sa power tools eh.
Ayan, meron tayong mga, ayan, electric drill, sander, ayan, grinder.
Ayan.
yan, kagaya nito, mag ano ka kung anong magkano yung price yung bawat ano.
Ayan, bawat isa sir. Meron tayo dito, ito, polisher. Pag magkano tayo ng mga sasakyan, papakintab.
Polishers.
Ito yung ginagamit
Kotse.
Oh, yan pang ano.
naman pag ano, 1,400 watts naman po siya, total na po po yung brand. Pag ganito namin, umabot po siya ng 4.5.
4, 5.
Yan, meron tayong mga electric drill dito, depende po sa wattage, sir. Ah, kagaya nitong 1,100 watts po natin, umabot naman po siya is 5.5.
So, ito na yung heavy duty.
Pangmalakasan.
Ito, ito na yung heavy duty.
Yes, sir, yan yung pinakamalakas natin sa pinakabuong drill.
Okay. Okay.
Meron tayong 810 watts, ah, pag ganito naman namin, umabot lang po siya ng 2.5.
Okay.
Meron tayong jigsaw, yan sir. Pag magpuputol po tayo ng kahoy, pag surukan yan.
Oh, oh, plywood. Sa mga plywood, no?
Opo, meron tayong mga grinder. Ito sir, pinaka bestseller namin.
Ang grinder natin magkano?
Ah, itong JC Kawasaki po natin na brand o JCK po, ah, pag ganito naman po namin, umabot lang siya ng 1,800 pesos.
Eh, mura lang.
Yes sir.
Ano, ah, di cord pa kasi yata.
Tapos ilang yung kasama niya, yung previous yan sa loob.
Ah.
Ang previous niya po, isang grinding disc lang po.
May cord pa kasi. Hindi siya cordless.
So, kinagandahan sa kanya, kahit ganyan na, ganun na siya kamura, pwede niyo na po siya i-cutting sa mga bato.
Ah,
So, anong brand naman siya?
Kasi, ah JCK naman po sir.
Anong brand yan? Ayun.
Original Taiwan po siya sir.
Okay. Alright.
Ano yung brush, yung brush niya, ano yung ano yan? Yung pinaka tawag nito.
Ah, alam po sir.
Yung pinaka-brush.
Talim?
Talim niya sir.
Hindi, may tawag doon, di ba? Pag yung pinapalitan doon, yung parang carbon,
Ah,
Cutting disc?
ano.
carbon brush po.
Oo, ano yun?
Ah, cardo. Oh,
Carbon brush po sir.
Carbon brush. May, kasi may tinatawag sila,
oh pinapapalit.
Brush.
tanso, meron metal, o ano.
Ah, pag ganun po yung pinaka niya, tanso naman po.
Ah, tanso yan.
Tanso lang siya.
Okay.
Mas maganda yun sir kumpara sa alloy.
Ah.
Ah, aloy.
So, ito naman, portable ng deck. So, anong tawag dyan?
Ito naman, portable chainsaw.
Senso?
Chainsaw adapter naman po tawag dito sir. Ito naman po yung kinakabit natin sa
Ah, senso adapter.
Ano, di kuryente o.
Oh, parang portable din siya.
ah ano po siya sir, kinakabit lang po siya dito sa grinder.
Ah, ganun, oh.
Bale adapter na po siya. Kumbaga magpuputol tayo ng mga sanga-sanga yan sa mga bahay-bahay.
Ang galing ah.
Ayun. Ah, pwede siya ikabit.
So ito na po yung ginagamit natin.
Pwede siya i-connect sa grinder.
Yes sir.
Ayun, ang galing. Okay.
Pag ganyan lang namin, mas umabot ng 500 pesos.
Ayun. So, at, at least may alam tayo ng idea. So,
Yan, meron tayong mga malakihan, sir. Meron tayo dito. Kagaya na ito, meron tayong mga chipping gun kung gusto niyo po magtibag ng mga pader, ng mga
Oh, ito na.
oh, titibagan.
flooring. Ito po yung ginagamit na po yung chipping gun.
Mga demolition team.
Opo, demolition type naman po siya. Kapag ganito namin, umaabot lang po siya ng 5,500 pesos.
Ayun ang mga presyohan. Oh.
Yes, sir.
Okay.
Sige lang, sige lang. Kasi hindi pa masyado.
Okay lang. Tapos ano pa ang mga boss?
Yeah, meron tayo itong mga branded din, sir, ng mga drill kung gusto nyo.
Yun, Stanley's, no?
Meron tayong DeWalt, Stanley, may Devon, may Skil.
Ayun, sa mga ganitong mga mga brands na mga ano nila.
Yes, sir. Meron kami yung ganito na DeWalt na barena.
Ah, barina.
Pag umabot naman po ito, is 5,500 naman po siya.
5,000 talagang ano.
650 watts, pwede naman po siyang gamitin na pangmalakasan na kahit sa pinakabuhos ng semento, kahit yung butasan.
Oh, yun. Ka- Yun talaga heavy duty na siya.
Lakas.
Kasi mayroong time barina mababa, maliliit ang pang-ceiling, maliliit lang.
Yes po. Ah, pang, ah, opo, pag magandang mga pang ceiling sir, is mura lang naman po yun, sir.
Mura lang din, oh. Depende na rin sa laki, oh.
Sir, pa, para malaman din ha, mula kay Papansin TV, City by TV.
Ah, Tony VLOGS.
ah, Well, mobile use of lang. saan ba matatagpuan yung ano niyo?
Ah, matatagpuan po kami sa kahabaan ng Gonzalo Puyat Street, ah, 630, malapit lang po kami sa Metro Bank Raon.
Hmm.
Yan, dyan lang po kami makikita dito. Ito po yung pinaka-site namin dito, sir.
Tapos nagbubukas kayo?
Ah.
Nagbubukas kami every 6, ah, 7.30 ng umaga hanggang 6.30 ng gabi.
Anong pangalan ulit?
Oh, ta tama na yun.
Ah, Ventino Hardware Tools Trading naman po.
Tapos kung hahanapin ka, anong pangalan mo sir?
Ah, pag hanapin niyo naman po ako, ako po naman po si Aldrin.
Yo, maraming maraming sir.
Ayan. So, maraming salamat.
Tuloy-tuloy lang tayo ha.
Ab
Meron tayo dito, sir. Ito, iba't ibang klaseng
Vincent ba?
oh.
generator pag nagba-brown out.
Oh, so okay na yun.
Yan, may iba't ibang klase naman po tayo. Ito, mas kita niyo na kumpara doon sa nakaraan.
Ah, ah, sige.
Ah, ito meron tayong mga ganito, sir, na 3,600 watts naman po siya. Maximum rated output niya is 3,000 watts naman po.
Ayun.
Opo, pag ganito naman namin, umabot lang po siya ng 14,000. Ganun lang po siya kamura, sir.
Oh, oh 14,000. Oh, ganun, no?
Yes, sir.
14,000, napakamura.
14,000 na po siya. So, kinagandahan sa kanya is breaker type na po po siya.
Ayun ang kagandahan,
Hmm.
So, hindi na siya fusible para if ever kung magkaroon kasi
ano.
Ayun pa siya.
ng overload, automatic
oh. Siya, automatic na.
Automatic siya.
drifting na siya.
Yun.
Magkano? 12,000?
Ah, 14,000 naman po siya.
Ah, 42,000.
14.
Bigyan lang pala si Tony Vlog.
Mura na rin.
Sa mga probinsya, no?
Oo, kahit pag nag-short, automatic yung breaker ya.
Mga automatic.
Pero kung gusto niyo talaga na mas ah, magaganda yung quality, tapos mura lang, meron kami dito is ito Toyohama. And then Miltank naman po yung brand.
Toyohama.
Automatic din yung ano nito, breaker.
Yes sir, breaker type din siya. Kinagandahan sa kanya.
Sa mga generator, no?
Yes sir, pag ganito na.
So, magkano na mga presyo naman yung boss?
Ito sir, pag milk tank namin is 3,500 watts din po siya pag umaabot lang po siya ng 12,000.
Ah, Diyos mo, no? Kaya-kaya sa boss.
Opo. Pag ganito naman po namin Toyohama, umaabot naman po siya ng 13,000.
Katulad sa mga magsasaka.
So hindi siya ganun kabigat, pero ang quality
Okay.
Oo.
niya po, high performance.
O, pares lang din.
Yes sir.
Okay.
So meron din tayo dito yung pangmalakasan, ito yung mga malalaki, is is diesel type naman po siya.
Kyoto.
Ano?
Diesel type
Diesel.
Ah, diesel, no?
naman po. Ito yung
Ah,
Yan, magkano naman yung ganyan.
mga gano'n natin. Meron tayong four, ah, ito 6,500 watts po natin, then 4,000 watts. Simulan natin sa 4,000 watts sir. Ito yung 4,000 watts natin, umaabot po siya, nagkakalaga po siya ng 3,000, ah, 35,000.
25,000?
35 po.
Ah, 35,000.
3-5. Oh, 3.
O, sige.
Nagkamali na naman si Tony Vlog.
Meron tayo naman dito 6,500 watts. Yan, pangmalakasan. Kaya niya na po mag-load ng dalawang aircon sa bahay.
Wow.
Ayun.
Ayos ah.
O, yan naman magkano ito.
Malakas na nga.
Ayo, pag ganyan po natin na 6,500 watts, umaabot naman po siya sir ng 45,000.
So, so may, may katanungan tayo, may katanungan
Aba, malakas din talaga ang presyo.
Yes sir, ano po yun?
pa. So may ilang capacity ng bahayan? For example, ako magpapakabit sa probinsya.
Ah, ah, kung ikaw naman sir, kaya niya na magpaandar ng 1 horsepower, dalawang 1 horsepower na aircon.
Okay.
Ilaw, TV, electric fan, sabay-sabay na po yun.
Ayos ah.
Isama ko na yung frigidaire.
Pwede.
Ah, pag refrigeration, magbabawas po tayo ng isang load na may motor kapag ganun po.
Ay, ah,
Kasi ang binibilang po kasi natin din yung wattage po ng bawat unit.
Yung wattage. Oh.
So mga limang bahay, pwede kaya dalhin to.
ta, ta,
Kung sa limang bahay naman po, kaya naman,
Oo, pag mga ilaw-ilaw lang.
Ilaw-ilaw lang.
ah, puro ilaw, TV, electric fan, pwede naman po siya.
Electric fan. Pwede na yun sa lima.
Ba, magninegosyo ka ata sa probinsya nyo.
Okay. Hindi, mas maganda yung mga tinuro natin sa mga idea sa mga probinsya.
O, sige, tuloy-tuloy tayo doon. Meron tayong exhaust fan dito.
Alright?
Ano ito?
Yan, sir.
Ah, so dito na ta.
Ito mga ventilation blower, sir, ginagamit to sa mga tunnel, lalo-lalo sa construction site.
Ventilation. Aba, tunnel.
Oo.
Oo, ito na, ano?
So, ito yung may pinaka-oxygen nila. Meron tayo yung ito, ah, 12 inches, then then 10 inches.
Okay.
Ito naman yung kagaya nito, ha?
Ah, pag ganito namin 12 inches, kasama po yung pinaka-ventilation hose niya, umaabot naman po siya ng 9,500.
Oo,
9,000 ba?
Pag ganito naman po namin, umaabot lang po siya ng ah, 7,500.
biruin mo yung ano.
Kasama na Opo, sir.
Kasama na yung host na yun. Okay.
Ang kinaganda sa hose niya, 10 meters hose na po yun.
Ayun.
Ah, mahaba na.
Yes po, sir.
Okay.
O, sige, sir, para matapos tayo.
So na.
Isang ano na lang dito sa kabila po, sir.
Ayan. Ayan na lang.
Yan, sir. Meron tayo dito po,
Lalabas tayo.
Sa mga tools na to.
may iba't ibang klase. Meron tayong pressure washer, lithium ion, tapos, yan.
Yun, pressure washer. Yan, oh.
Pressure washer.
Ito yung pinakamalakasan natin ngayon. Ah, ito is branded is M-Top, kalaban po siya ni Makita, Japan.
Okay.
Ito kasi re- regional is Taiwan. Pag ganito namin pressure washer is umabot po siya ng 7,500 pesos.
Oo, yun.
High pressure naman po siya, sir. Kasi ano po siya, ah, 20, ah, 24.8 bar na po siya. Tapos 28 volts kinagandaan sa kanya.
Okay.
Bali pag ganitong bar na po siya, umaabot po siya ng 1,600 PSI.
Oh, malakas nga.
Ayun, sa mga ganun.
Sige, sir, dito tayo.
Ayan na.
Tuloy-tuloy tayo rito. Ito, ano naman ito?
Yes sir, meron tayong over machine dito. Ito yung ginagamit naman niya yun sir sa pagtanggal ng bara.
Sa mga CR.
Ah, oo, yung gumaganon-ganon. Ah, yung parang
Yes, sir.
Oo.
may
Ito po yung tinatawag na spring. Ito po yung- may pinaka-spring po siya sa pinakalikod. So, ito po yung pinakabala na nakakabit sa kanya.
Ang tawag? Ang tawag yan?
Over
Pantanggal ng bara.
ayun na yan.
machine naman po siya.
Yan yung mga bara.
Opo, sir. Ito yung
Ah, bara.
Bara-bara.
ginagamit natin sa pinaka ano natin.
Ilang meters naman yung ano yan?
Sa lababo pwede yan.
Pwede.
Ito sir, umaabot po siya sir ng 15 meters yung pinaka ano niya, bala niya.
Ang galing, ano?
So, ganun po siya kahaba.
Iikot ko.
Ah, sa mga Indoro pwede rin yan.
Yes sir, pwede rin po siya sir.
Oo.
Oh,
Yan
Para mas mabilis
talagang iba na talaga
ang gamit siya.
na para hindi kayo
ngayon, no?
Oo.
mahirapan,
High-tech
Sige lang, tuloy lang.
pang mabilis sa ano na po.
na ngayon, ano?
Huwag lang bara sa utak, hindi, hindi siya
Oo.
Oh, galing, no?
pwede.
Ayun, may, may iba naman po yun sir.
Oo, ano, ano, oh, yan. Iyo.
Oo nga, no?
Magkano ulit ito?
Pwede na rin, no?
Magkano?
Magkano?
Pag ano naman namin sir, umaabot lang po siya ng 18,000.
18,000.
Oo, oh, yan.
Pero pwede rin siya commercial use. Pwede nyo siya pa, ano, parkelan,
Ah, ganun.
Oo, pagka ganon,
kung mga gusto nyo gamitin.
Okay.
Ganun po yung ginagamit.
So, na nangungontrata nga magpasip-sip ng mga ano, manhole.
Oo, yan. Sige.
Oh.
Meron din kami dito mga impulse sealer sir, yan.
Ano naman ito?
Pangsilyado naman po sir. Mga pang-seal, mga ID, mga ano, yan po yung ginagamit natin.
ID.
Yan naman, magkano po yung ganyan?
Ah, pangsilyado.
Opo. Pag ganito naman namin, umabot po siya ng 15,000. Ayan, sa mga gusto naman po magpaano ng machinery, meron din tayong trading machine sir, sa mga gusto magpa-thread ng tubo.
Easy yun.
Ah, ito na, oo, ito.
Pantrade, oo.
Ito na yung heavy equipment natin.
Parang lit machine kung tawagin sila.
Mm.
May ano na sila pag trade trade, ano?
Ah, yes sir.
Mga anong sizes naman yung ano, nandyan lahat.
Mer Ito sir is uh, one half to two naman po yung sizes niya.
Ayun.
Pag ganito naman namin, umaabot naman po siya ng 28,000 naman po.
Sige sir, para matapos doon ha. Alam ko may ano ka pa ha.
Ito sir, meron tayong mga pressure washer dito sir.
Ito na yung mga pressure washer na ito.
Yan sir, meron iba't ibang klase ng modelo, depende po sa brand at sa klase.
Ginagamit sa mga kotse, no?
Yan na, sa motor, sa kotse.
Yes sir. Okay. Meron kami 502, 120 bar, 2,500 PSI. Meron kami namang GCK na 200 LP to ah 165 bar equivalent to 2,000 PSI naman po siya.
Ito naman, magkano naman ito?
Eh, pag ganito naman po namin, umabot po siya ng 5.5 sir.
Oh, five, five. Tapos
Pwede na.
Pero, um, pag ganito naman namin, umabot po ng 4.5.
itong isa.
Meron din kami yung mas murang klase. Meron kami dito ito, yung ganitong klase. Kapag ganito namin sir, is 3.5, 3,500 pesos lang po.
Ayun.
Yes sir.
Yan talaga kung pang motor lang eh.
Yan.
Yes sir. Malakasan na po siya.
O dito tayo na, sa ano na, para paglabas natin.
Ito, complete naman ulit to sir.
Ayun, doon na lang tayo, yung mga ano mo sa tubig.
Yung sa ano, kar karwas, karwas.
Pressure. Pressure water. Ah, Hindi, ito, ito, yung mga ano, oo.
Karwas yan, di ba?
Yes sir.
O, ito, yan na.
Karwas yan, no?
Ito sir, meron tayong Kawasaki dito na brand. Ayan. Meron tayong electric type tsaka gasoline type.
Okay.
So si gasoline type naman po, pag ganito naman namin gasoline type na 6 ah, 7 horsepower o 6.5 horsepower, umabot naman po siya ng 8,500 pesos.
8,000. Okay.
Opo.
Tapos dito, sir, meron akong nakita. Pa, paano lang, isampul mo lang ito, ano, sir. Okay lang, ha?
Ito sir, meron tayong telescopic ladder dito sir.
Kasi tumataas ito. Halika nga.
Ito yung klase ng ladder na sa bahay lang natin na kahit ano lang siya, ganyan lang siya kalaki kung titingnan nyo, pero na-extend pa po yan.
Ito, ito. Oh. Oh, yung isa lang. Yun, oh, itata, ayun, oh. Yan, oh.
Ay,
Natataas na po siya.
Yan, oh.
So hindi po siya ganun kahirap pagdating sa bahay pagdating sa espasyo.
oo nga, no.
Oo, yan nga yan.
Sa mga hagdanan luminom.
Magkano yung ganyan, kuya?
Pag ganito naman po namin, umaabot po siya ng 5.5.
5-5.
Five, five. Ilang ano yan? Yung taas niya, ilang meter?
Ay, ito pag ganito naman po, umaabot naman po siya ng
10, 10 feet?
10 feet siya.
Pwede, no?
Tapos, ano yan? Aluminum, alloy, ano?
Ah, aluminum alloy naman po siya.
Oh.
Aluminum alloy.
Sir, invite mo ulit kung saan ka ulit matatagpuan.
May kilala po.
Oh, sige, sige.
Ah, sir, dito kami matatagpuan sa kahabaan ng Gonzalo Puyat Street. Ah, 630 Gonzalo Puyat Street, 29 Wholesale Retail.
Pangalan niyo ulit, sir?
Aldrin po, sir.
Sir, maraming maraming salamat. Eh, alam ko talagang
Ah, maraming salamat po sa iyo, ha. So, ito lang mapahabol. Itanong natin sa karwas na lang. Magkano talaga to? Package to?
Ito sir, pag ganito namin, sir, na package, sir, umabot naman po siya ng 6,000 pesos.
6,500. So, maraming kara- kadalasan kasi sumikan to eh. Mga karwas ng ganito. Okay, salamat, salamat.
maraming maraming salamat po ha.
salamat. Ah, salamat. 6,500 to mga guys, mga ganito nagbabalak sa mga karwas, no? Dito lang. So,
Ayo.